Punta tayo mga idol sa tuktok ni Mami rin mga idol. Ayan oh. Dito tayo magbibideo ngayon. Naabot kami ng anong oras na ba idol? Alas nuwebe. nuwebe na tayo yan. Sa baba. Yan mga idol, doon yung parking namin sa pinakababa mga idol. No? Ayan oh. Ah. Ayan, lubos-lubosin namin ito mga idol. Ito na yung last namin punta dito ngayon mga idol kay Mami Mary. Ayan mga idol. Ayan na mga idol. Medyo naambon-ambon mga idol. Mga taas. Ito nga pala yung pinakamalaking rebo ni revolto ni Mami Mary sa buong Pilipinas mga idol. Ayan. Oo. Ayan mga idol, pa, ano na kayo, pababa na kami. Ayan pare natin. Oh. Ayan na. Hanggang dito na lang yung ano natin mga idol kasi maliligo pa kami ng dagat mga idol. Ayan.